Magandang hapon po mga kalaki, August 23 po ng 5 p.m. Ito na naman po tayo mga kalaki. Tara, mamigay po tayo ng masaswerteng tips, masaswerteng code po ng mga tataya po dyan na habol po ngayon pong last draw po ng 5 p.m. Ano po? At sa mga interesado po sa mga lucky numbers namin, tutok lang po rito. Lagi ko po sinasabi, pag gusto niyo ang mga lucky numbers namin, kuha po kayo ng listahan. Ilista niyo po ang mga lucky numbers na sasabihin ko at pwede niyo pong tayaan kahit saan po yan mga kalaki. Pwede po ang lucky numbers namin, okay? At pag galing po sa amin ng lucky numbers, sige po, tayaan niyo po, pwede po yan sa loob ng 3 araw mga kalaki o higit pa na gusto mo. Pero 3 days lang po ang pagitan po na ibinibigay ko po sa inyo, okay? At kaya mga kalaki, ang mga lucky numbers po natin ay bago po lagi dito ito mga kalaki. Ngayon po ay mamimigay po tayo ng tatlong 2 digit, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit at dalawang 6 digit lucky numbers. Ang gusto ko po ngayon pong August 23 mga kalaki ay isa ka sa mapalad na mapapanalo kita mamaya at sasabihin mo, Sir Red, nanalo po ako at ipopost kita sa Facebook namin, mapapasama ka na sa Book of Winners, okay? Kaya kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers natin, ibibigay ko na po sa iyo ngayon mga kalaki. Ito na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, at syempre po, iinom lang po ako ng tubig bago po tayo magbigayan ng mga numero. Kunin nyo na po yung mga listahan nyo mga kalaki ha. Sa mga naniniwala po sa amin, dyan lang po kayo. At sa mga ayaw naman po sa amin, stay na lang din po kayo dyan. Alam ko pong magugustuhan nyo din po ang mga lucky numbers namin, okay? Inom lang po ako sandali ng tubig. Okay. So, pwede na, ano po mga kalaki? Okay na? Ito na po, umpisahan natin sa 2-digit lucky numbers. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 21 at number 5. Ayan. At ang pangalawa po ay number 3 at number 18. At ang pangatlo po, number 19 at number 13. Ayan po mga kalaki ang ating 2-digit lucky numbers. Isunod na po natin ating 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 703. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number 826. Ayan po mga kalaki. At syempre po, isunod na po natin ang pangatlong 3-digit lucky numbers. Ito na po, number 945. Ayan po mga kalaki ang ating 3-digit lucky numbers at 2-digit lucky numbers. Nabigay ko na po. Oh. At syempre, ibibigay ko na rin po ang 4-digit lucky numbers natin. Isusunod na po rin po natin agad-agad yun mga kalaki. Ito na, ang 4-digit lucky numbers. Number 2938. Ayan po yung una. At ang pangalawa po ay number 7286. Ayan po mga kalaki. At syempre po, ang pangatlo pong 4-digit lucky numbers ay number 1970. Ayan mga kalaki, kompleto po ang mga lucky numbers natin. Natakbo na po sa mga suki yung outlet maya-maya. At make sure po mga lucky numbers natin na alagaan niyo po yan. At pwede niyo po yan i-rumble mga kalaki. Huwag niyo po agad binibitawan na 3 days po yan mga kalaki. Okay? At bago ko po ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers, aba dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account natin na makinig po mabuti, lalo na sa mga baguhan dyan. Napakadami pong nagkalat ngayon sa Facebook ng mga fake account. Ayan po, nako, kinukuha po yung picture ko, picture namin ni Lola, ginagawa pong profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo ng nasasalihan sa private consultation, hindi rin po kami yan. At baka mali po kayo ng naifa-follow at napapanood, nako, hindi po kami yan. Lalong hindi po kami nagpapautang mga kalaki, okay? Yan po ay mga fake account. Subukan nyo pong tawagan yung mga yan, hindi po yan sasagot kasi mga fake po sila. Ingat-ingat po kayo dyan. Ito po ang legit na account natin na ginagamit ngayon.
Ito nga po isa.
Wait lang po, may bumibili. Ito kuya. Ito po. Ito po yung legit na account na ginagamit natin ngayon mga kalaki ha. Ingat po kayo sa mga fake account. Ito po ay Red Parunquin. Lagi nyo po i-check ang followers. Meron po tayong 330,000 plus followers. Kami po yan. At syempre kasama ko po si Lola Carmen dyan. Meron din po tayong kalahating milyon na account na Red Parunquin. Pero ito pong ginagamit natin ngayon. 330,000 plus. Ayan, i-follow nyo po ito. Pwede nyo po akong tawagan dito. Lalong-lalo po sa mga sasali sa private consultation. Pwede nyo po akong makausap dito mga kalaki. Okay? At syempre po mga kalaki, meron tayong Aris Gatchalian na account. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po, na merong 17,300 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po, na merong 448,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki. Automatic po padadalang kita ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo, okay? Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko ang birth month at birth year mo. Malay mo dito ka swertehin mga kalaki, malay mo dito ka palarin pag sumali ka sa private consultation, okay? Bibigyan kita ng 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit, 7 digits, depende po sa tatayaan mo. At every 3 days po magpapalit po tayo ng numero. Sa mga interesado po, message na po kayo sa messenger ko. Sa mga gustong subukan, dapat po makausap niyo muna ako sa messenger para legit na legit ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na gumagaya sa atin. Okay? At sa mga sasali po ngayon ha, bibigyan ko po kayo ng discount para member po kayo sa akin ng 3 months ng August, September at October. O, sali na. I-try mo na, baka dito ka maging milyonaryo. Okay? At syempre po mga kalaki, ituloy na po natin ating pamimigay ng mga lucky numbers. Ito na po ang ating mga 5-digit lucky numbers Pilipinas at abroad. Kunin mo na. Number 10, number 36, number 24, number 28, at number 19. At ito naman po ang pangalawa. Number 15, number 23, number 27, number 38, number 17. At ito naman po ang 6-digit lucky numbers. Pwede po rito ang 642, 645, 649, 655, at 658 6-digit lucky numbers. Umpisan po natin ang unang 6-digit ay number 18, number 37, number 29, number 22, number 13, at number 8. At ito naman po ang pangalawa, number 16, number 39, number 41, number 12, number 20, at number 8. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin. Tutok-tutok na po rito mga kalaki at dapat po 3 days po yan bago natin bitawan or palitan. At ito na po ang paborito ng lahat ng shoutout time. Shoutout po tayo sa ating mga, uy, happy happy birthday po kay Ma'am Angelica Ilagan. Hello, shoutout po sa inyo Ma'am Angelica Ilagan po. Ayan po mga, maraming salamat po sa walang sawang panonood niyo po. Diyan po siya taga San Juan, Manila. Hello po. San Juan, Metro Manila ba yan o San Juan City? Hindi ko alam. Basta sa Maynila yan. Shout out po sa inyo at pinababati niya ang kanyang mga kamag-anak. Family <coughs> po kay Ma'am Angelica Ilagan. Hello, shout out po sa inyo. Okay, humihingi po sila ng 2-digit lucky numbers at 642. Bibigyan ko po kayo. At syempre po sa mga driver naman po natin dyan, sa mga jeepney driver po, dyan po sa may Santa Mesa, Manila. Hello, shout out po sa inyo dyan, mga kuya. Ayan po, shout out po yan kila Kuya Ezekiel at kila Kuya Dante, shout out po sa inyo. Sa mga gusto pong magpa-shoutout, comment lang po ng comment, share po ng share ng mga videos namin at dapat naka-follow ha. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck mga kalaki, ilaban nyo na yan, mananalo tayo ngayon, claim it.